Hello, magandang araw! Mga ilang araw din pala akong na-busy at hindi nakapag-upload. Kasi naging biro yung school deadlines ko for this sem. Tapos mga deadlines na kailangan isubmit. Tapos dito sa bahay, katambakan na yung mga kailangan kong i-plancha tsaka mga dapat kong gawin. Napasabi na lang ako, hindi pala talaga ako si Superwoman Charis. So nung nakaraan nga, naisip namin mag-asawa na maghanap ng school. So may nahanap kami na school na pwedeng pag-enrollan ng anak namin kasi worry na din kami sa kanya dahil wala na siyang ibang routine kagaya ng socialization. So hoping kami na makakatulong to sa anak namin kasi wala siyang ibang nakakalaro dito sa bahay. Tapos pagka-uwi na pagka-uwi ko, hinarap ko kagad tong mga labahin ko. Kasi ayoko nga nang nakatambak yung mga labahin dahil syempre kapag natatagalan, bumabaho din. Tapos lately, nagkakaroon kami ng problema dito sa rasyon ng tubig. Medyo pangit kasi yung quality ng tubig na meron kami. Habang inaantay ko yung labada, siningit ko din yung paglilinis dito sa screen door. Kasi namumuo na yung mga dumi dyan sa gilid. Kasama na rin yung mga bintana namin. Kasi alam niyo na, mas maganda malinis yung bahay. At meron din akong allergic rhinitis, kaya iniiwasan ko yun.
Mama. I love you, Mama.
I love you too.
Ay nako, ang sweet mo talaga, anak. Ewan ko ba, pero yung anak ko pagka nakikita niyang busy ako, ganito siya palagi nagpapapansin. Either, "Mama, hug," o kaya "Mama, I love you." Yung bang gusto niya yung attention ko na sa kanya lang. Kaya ang ending, hindi ako makalabas-labas <laughs> ng mag-isa or matagal. Kasi hinahanap niya kagad ako. Malambing kasi yung anak ko. Siguro namana niya yung ugali niya sa nanay niya. Charis. <laughs> Pero ayun nga, hindi ko actually nalilinis yung bahay ng like araw-araw or may general cleaning ako. Kapag ka may pagkakataon lang at saka pag nakita ko na kailangan na siyang linisin. Nung wala pa ako masyadong deadline sa school, halos every other day ako maglinis. Pero ngayon, inuuna ko muna yung mga kailangan gawin sa school. Then, dinadivert ko na lang yung utak ko kapag ka masyado ng pagod sa mga ginagawa sa school. So, pangpaalis ko siya ng stress yung paglilinis.
So, naghanap nga ako ng patungan sa pagpaplantsa. So, actually, tawag dito, parang sa Tagalog, kabayo.
So cute.
<laughs> Kasi, inisip ko, maliit lang para naman less space. Ayoko na kasi yung malaki or yung nakatayo ako kasi naisip ko walang paglalagyan. So, bumili ako nitong maliit. Mukhang matibay naman siya, tsaka ang cute. Parang 350 pesos lang siya. So, dalawa na yan. Yung isa parang patungan ng plancha, tas yung isa yun yung malaki, yun yung dyan ka magpaplantsa. Successful naman kasi ginagamit ko siya, mukhang matibay. Pero pagka-open ko nga, tingnan mo yung ginagawa ng anak ko. Eto na nga siya, gusto niya yung laruin. Then, inupuan niya na, ang galing.
Ang galing mong bata ka.
Umiyak pa yan kasi kanya daw yung table niya daw yan at saka upuan niya yung maliit.
Ginawa mong upuan?
Ay nako. Tinesting ko na nga kaagad kasi para din matapos ko na yung mga kailangan kong i-plancha at tambak na nga. Sa tingin ko okay naman siya. Yun nga lang, pagdating sa mga dress, dahil nga maliit siya, medyo struggle kasi hindi siya yung matangkad or may paa na mahaba. Ideal or maganda lang to kapag ka mga maliit lang yung damit or hindi siya long dress. Kasi kapag mga dress, struggle talaga. 30 minutes nga lang after kong magplansya, may online class naman ako. Bago nga magsimula yung online class, nakisuyo yung asawa ko na ako nga maglagay ng tempered glass sa mga cellphone namin. Kasi nag-crack nga yung screen namin. So nasira na yung tempered glass na nilagay ko nung nakaraan. Maganda rin to and mas okay kasi kapag ang cellphone may tempered glass kasi pag nalaglag, kahit papaano, may protector siya. Niloloko nga ako ng asawa ko dyan kasi katabi ko lang yun siya. Inaasar pa nga ako.
Ewan ko ba dyan? Ang lakas kasi niyan mang-asar. Ha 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 ha.
Saglit lang din naman yung online class kasi dalawang subjects lang. So, ayun lang. Salamat at umabot ka dito. Bye!